Alamin na po natin ang live traffic updates ngayong Tuesday morning kasama ang nag-iisang traffic chick ng bayan. Rise and shine, my darling Fifi. How are you there?
Chika on the road! Rise and shine, my darling Gab. Rise and shine sa ating mga kabibe. Dahil ako'y naka-sweater ngayon, medyo hindi ko nararamdaman ang lamig dito sa MMDA Metro Base. Pero mas nararamdaman ko yung init mo, darling Gab. Ewan ko, you're so hot today. Hindi ko alam kung na-high blood ka ba or talagang pogi ka. Pero alam mo, darling Gab, naisip ko ano eh, mula na nakilala kita, parang hindi na ako nag-search sa Google.
Bakit naman? Darling, why? Bakit naman?
Eh kasi, the search is over. Gato ba yun?
Darling, alam mo, tuwing nasa kalsada ka, niisip ko nga, tulay ka ba?
Bakit?
Kasi tuwing dumadaan ako sa tabi mo, feeling ko nahuhulog ako eh.
Wow! <laughs> Eto, darling Gab, speaking of mahulog, baka mahulog ang ating mga kavive sa pagsilip sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila kasi ang luwag eh. Talagang mahuhulugan mo ng karayom. O, unahin na po natin dito sa may Cubao area. Makikita po natin ngayon dito sa may southbound, dito sa paglagpas sa may Cubao Tunnel, ay doon pala magsisimula yung tail end ng onting trapiko na inyong mararanasan dyan sa pag-akyat nyo sa may Santolan Flyover. Pero makalampas naman ay muling magiging light ang sitwasyon ng trapiko. Samantala dito sa may northbound, walang problema dahil light po ang sitwasyon ng trapiko dito sa Cubao, going dyan sa Kamuning at sa Quezon Avenue. Sa ating pagbagtas kanina sa kaba ng EDSA ay both lanes ay nakararanas tayo ng light traffic as of the moment. Pero asahan mamayang alas 7 hanggang 7:30 na umaga, magsisimula na ang build-up ng mga sasakyan dyan sa EDSA. Dito naman tayo sa may Balintawak, no, na as of the moment naman ay may onti lamang build-up doon sa pagitan ng galing sa NLEX going Balintawak Interchange at maging doon sa galing sa EDSA Caloocan. Pero once naman na makalampas dyan sa may Balintawak Market, na malinis na, in fairness, no, wala nang obstruction masyado. Andyan ang mga MMDA constables to make sure na in order yung traffic situation dyan ay light na hanggang sa pagrating nyo dyan sa may Roosevelt, no? Dito naman tayo sa Elliptical Road na alam naman natin na araw-araw tayo nakakaranas ng sitwasyon, na mabigat na sitwasyon ng trapiko dito. Ngayon ay medyo mabilis pa yung biyahe ngayon, bagamat we can say this is already moderate to slow moving. Yung tail end nito ay dyan pa lang sa may Visayas Avenue. So makalampas naman dito sa may MRT 7 construction Na tapat ng North Avenue dito sa Elliptical Road ay magiging light naman ang sitwasyon ng trapiko. Eh, siguro tiis na lang tayo dahil in one month tapos na raw itong sa MRT 7 construction hanggang last week of February. So by March, eh dapat maluwag na po ang ating naranasang sitwasyon trapiko dyan sa Elliptical Road. Dito tayo sa may Coastal Road naman sa South, no? Ito po yung galing ng Cavitex. Hindi man nasakop ng buong CCTV yung haba ng pila, pero mahaba na nga po ang pila doon sa galing sa Cavitex at Las Piñas. Samantala, dito naman sa galing ng domestic airport papunta ng Macapagal at ng Cavitex, marami na din. Isa rin to sa mga intersection sa south area ng Metro Manila na nakakaranas ng trapiko dahil sa stoplight every rush hour. Ngayon naman, ongoing naman ang biyahe ng mga galing ng Roxas Boulevard at pupunta ng Cavitex at ng domestic airport. So sa ating mga kavive, ay mag-ingat po tayo sa ating pagbiyahe sa mga pangunahing kalsada na yan na sa oras na ito ay nakakaranas ng mabigat na sitwasyon ng trapiko. At syempre, lifted pa rin ang number coding scheme sa Metro Manila dahil pa rin sa General Community Quarantine status, liban na lamang ha sa lungsod ng Makati na nagpapatupad ng modified number coding scheme. Ibig sabihin, kung mag-isa ka lamang sa iyong sasakyan at ang huling numero ng iyong plaka ay numbers 1 and 2, bawal po kayo bumiyahe ngayong araw dyan sa Makati kasi kung hindi, huhulihin po kayo. And for other traffic updates, silipin ang Twitter, Facebook at website ng MMDA. At kung may emergency man, ay tawag na sa hotline ng MMDA na 136. And medyo nagkamali pala ako, hindi pala 1 and 2, 3 and 4. Lahat ng mga plaka ng huling numero ng kanilang ng plates ay 3 and 4. Bawal po kayo bumiyahe dyan sa Makati. O yan muna ang latest Chika on the Road mula rito sa MMDA Metro Base. Remember, don't be rude, be kind, and you can never go wrong with kindness. This is your traffic chick, Fifi, para sa bayan. Back to studio.
Maraming salamat sa iyo, Fifi.